Hello pards, si Bisayang Hacker diay ni. So, ah sa karon mag kuan sa ta mag side quest sa ta nga dili pen test o ethical hacking hacking atong kuan related ng atong topic. Ah, gusto lang nako i-share sa inyo kung kanang unsaon pag buhat og kanang secure nga virtual drive. Um, kung katong atong mga daan nga video kay nakapokus to siya sa virtual machine, karon atong istoryahan kay virtual drive na pod. Ang nakanindot man gud aning virtual drive, mura ni siya kanang isa bitaw ka ka file nga kani nga file pwede nimo na siya bitbiton ah, bisan asa. Kung naa kay laing computer, pwede nimo i-open didto. Um, butang ta sa karon kay ah, nakay kuan kanang example atong kasagara na sa atong balay kay natay mga U S B flash drive nya usahay kay atong gusto ah, di nato ganahan nga sige format format sa atong flash drive. So mas maayo nga atong gamiton kay i-virtual drive na lang nato siya. Napay isa ka benepisyo anang virtual drive kanang pwede nimo siya i-secure, pwede nimo siya i-encrypt. Dayon pagka-encrypt nimo, taman sa di ka kalimot sa iyahang password, secure gyud ni nga virtual drive ani. Nya nakanindot sa pag virtual, virtual drive para sa atong isulti nako ganina nga um, pwede ra nimo kopyahan ang virtual drive, bali mura ni siya og isa ka file. Dayon ibalhin nimo sa imuhang flash drive tapos i-open nimo sa lain nga computer, dayon mura ra siya kuan gi-access nimo nga um, drive didto sa lain nga mga computer. Murag sa karon mga lisod pa kaayo ma-visualize siguro, pero akong paningkamutan nga ma, ma makuha ra pod ninyo, then magamit pod ninyo. Pero ang ang pinakasugdan gid ani nga nung gibuhat ko virtual drive kay kuan man gud, gusto na ako pod later nga magbuhat ko og um, uh, operating system nga naa sa ibabaw aning ako ang local host machine. Kani atong host machine man ni kani makita karon. Uh, lahi siya nga pa, nga pamaagi kaysa virtual machine, kay ang virtual machine kay guest man siya. Atong virtual machine kay virtual box man kani. Pero atong buhaton kay ang problema sa virtual box, di nato magamit ang graphics card sa ato ang machine. Mao na isa sa problema gyud sa sa mga virtual box, virtual machine, sa VMware. Mao gyud na pinaka-problema. So kung gusto nato magamit, masulit gyud nato tong graphics, kailangan nato magbuhat og uban na ginabuhat nila kay mag dual boot, uh, pero ang mas nindot gyud buhaton nato kay magbuhat ta og virtual drive diri sa ibabaw sa ato ang machine, then didto ta mag-boot. So atong discussion karon kay mainly nakapokus sa virtual drive, dayon um kuan dayon uh, bonus na lang tong pag pagbuhat o pag-set up sa virtual uh, O S or virtual boot. Ah, tawagon na nato virtual boot kay naka namgod sa ibabaw ani atong host machine. So sige, sugdan nato mga pards. So open to diri File Explorer. Um, open nato manage. Command diri, makita niyo yung disk management, click lang na siya. Dayon diri makita ninyo na ko isa ka hard disk. So ato na siya i-highlight kung gusto ta mobuhat og virtual drive. Pero actually ang yung term gid niya nga uh, pang general kay virtual hard drive gyud, virtual hard drive, V H D. Highlight nato ni, dayon action, create ta og virtual hard drive. So ana to ibutang siya ang file nga virtual drive. Ibutang nato siya sa dire, nagbuhat na og folder. So ah, sample sa niya demo. Then pilihan nato ni V H D X kay mas nindot ni siya. Pero since demo ra ni siya, ipakita sa ninyo nga unsa unsa kanindot atong setup. Kaya ang atong aim makabuhat og virtual hard drive, mura siya container, tapos pwede ra nimo siya ibilid sa computer, tapos pwede nimo siya kopyahan otro kung need na nimo nga i-port sa lain nga computer or abrihan sa laing computer. So kani since demo ra ni, gamyan ra nato ang G B, mga kuan lang, one G B lang sa, igo lang gud makita ninyo. So sa V H D X, uh, one G B, dayon um, dynamic expanding o dynamically expanding.
So dire mabantayan ninyo nga nagbuhat siya murag lain nga disk, disk number two. So kani dire i-click ni siya, dayon right click, initialize ang disk. Pilian lang ni G P T. Pero kung kuan ka, kang kung mas nindot gyud ang G P T kaysa M B R sa karon. Kay ang M B R naman ni limitation gyud, mura naman nag pwede ra nimo buhat sa isa ka disk kay maximum nimo mga partition ha, murag mga duha siguro pat. Then kani mas daghan ni siya kani G P T. So sample lang ni ipakita lang ninyo nga ah uh, unsay nakanindot sa Virtual H D. So kani na initialize na nato, online ang disk. Nya karon kung mobalik ta dito sa atong File Explorer, makita ninyo ning demo. Bara siya. Demo B H D. So mao na atong gikuan ganina, gi-create nga virtual drive ha. So, mo ni siya. Then ato na siyang i-format. Next, next. Panganlan lang nato demo N T F S. Finish. Okay, na-format na siya. Human ana niya, naa natay virtual drive F, which is kanina siya. Dayon atong next nga buhaton kay ato na siyang i-encrypt kani nga demo B H D X. So unsaon man kani inyong gamiton Veracrypt. Dayon create tag volume. Ayan, pilian lang ni encrypt a non-system partition and standard Veracrypt volume. So, asa man tong atong file? Mo ni siya katong drive F. Mo ni siya nga device F kaniya. Makita makita po niyo kung gusto gyud ka manigurado adto ka sa this P C, then tara ang ato ang virtual drive nga gi-create. Kani siya actually mura siya gi-slice aning E. Kani nga drive kani one tera man ni. Mura siya gi-slice. Dayon nakanindot dili siya partition. Ang nakanindot mo aning dili siya partition kay mura siya file ba nga nasa sulod sa E. Mo'y may nakanindot niya. Dayon pilion natin ni siya ang demo. Utro nato kay kasi masayop ta. Demo, okay. Next. Since katong F nato kay wa pay sulod, kani empty gyud.
Atong pilion ang create encrypted kay lahi man pud ni siya kung naa nay sulod ang ang partition. So create encrypted volume and format it. Next lang. Dayon siguro okay, pili lang mo sa gusto niyo algorithm, pero okay naman siguro ng S H A two five six na algorithm. Muna encryption niya, A E S atong gamiton, advanced encryption. Next. Tapos wala kay maklik dire, kaya na pindot. Murag isa rin mo automatic pilian. Next na pod. Then diri sa password, kini gyud ang kinahanglan nga di gyud ninyo dapat makalimtan. So para sa atong demo mo niya itong ingalan. Mo na itong ingalan, no? Mo na yung password nato. Human ilan ninyo, Bisayang Hacker. Next. Diba? Yes ra. Then kani, kailangan nimo siya lihok-lihok nimo mouse sa sulod ani nga window para mas mo random bitaw gyud nga walay maka walay maka-decrypt daw sa ato ang gibuhat nga virtual drive plus encryption. Ini human nimo og randomize, imo din pilion si file system ani nga um, virtual drive. So di ba atong pagbuhat nato ganina, atong gipili kay N T F S, F N T F S. So mo na siya ang gipili nato ganina, mao pod atong pilion diri ron sa sulod. N T F S pod. Dayon ato din na i-format. Full format lang para sigurado gyud ba nga wa gyud makabasa sa sulod ani nga virtual drive. Kung security purposes po ni siya kung naa may gusto itago ani niya. I-proceed lang ta. Okay. Mana na siya og encrypt aning virtual drive nato. Okay lang. Then exit lang din dire. So karon nakabuhat na ta og encrypted nga virtual drive. So sa karon makita ninyo murag dili accessible, no? Ayaw gyud ninyo i-format ha, kay mawala gyud inyong files ninyo kung inyo ni siyang i-format. Timan timan ilang gyud ninyo nga <clears throat> mao ni ang virtual drive nga inyong gibuhat kani demo. Pero gidugangan lang ninyo og encryption para wa gyud maka-access ani niya. Um, ang uban, ang ginagamit sa uban kay mga BitLocker man, pero ang nakanindot ani kay pwede ra nimo um, ibalhin-balhin imong file, pwede ra nimo ibutang imong virtual drive bisan asa. Dayon pwede ra nimo i- i-retrieve after kung kailangan na nimong file nimo. Nakalain siya sa kuan sa example, example pa gyud. Na lang kay isa ka buok nga flash drive nya sa karon kay kailangan nimo nga nakaibutang nga lain nga files, ibutang ta mga video. So katong daan nga mga files niya nga pang secure, may pag imo na lang siyang i-virtual drive tapos i-encrypt tapos ibilin diri sa imong computer. Dayon saka nimo i gamiton ni nga flash drive butangan nimo mga video. Then hindi ko man nimo video, ibalik na pud nimo ang imong kuan, imong file nimo nga virtual drive sa sulod ani imong flash drive. So karon atong ipakita akong ipakita ninyo kung unsaon pag-access aning atong gibuhat nga encrypted nga virtual drive. Sugod ka, pili ka ani select drive device. Then sa karon matingala mo nawala na ang word nga demo. Pero ang inyong nahibaw-an, ang atong atong gitiman-an sa kani nga gibuhat nato ang video kay naa siya sa hard disk two. Pero actually kaning hard disk two is virtual drive ra ni siya sa sulod ng hard disk one. So kani mo ni siya drive F. Highlight lang na, pagka-highlight nimo, pili din ka og device kung asa nimo siya i i-mount. Bali kani man gud mo ni siya encryption niya, encrypted na version. Pero kung gusto na nimo ma-access ang imong file sa sulod ana niya, kailangan nimo na siya i-remount. Nga sa kaning remount nga state sa status sa imong de sa kani atong demo nga virtual drive is kuan na siya, decrypted na siya bali, wala na siya encryption. So pili na to, example ay Z mount. Tapos ang atong password kay dapat di na to makalimtan. Ay yun ninyo kalimtan ang inyong password. Para na-mount na siya. So mao ni siya karon ang atong um atong virtual drive. O ganina kay demo F ra man siya nga decrypted. So atong gibuhat, gidugangan nato siya og decrypt uh, encryption na para ma-secure wa gyud maka-access sa imong mga mga files nimo sa sulod sa sa kaning uh, virtual drive. Then saka nato example, butangan nato og password kunuhay ani. Mo kunuhay ni ang password nato ha. Example lang. Sensitive do ni nga file. Tapos Kuan eh sudlan nato og file, username, ayan, password, dayon para sa asa ng website. website. Oh, example lang siya, i-save nato. Karon gi-save nato ang kani nga file sa sulod aning encrypted nga virtual drive. Ba siya sa sulod. Karon, uh, kung gusto na nato nga di na nato i-access ug i-secure nato balik ning ato ang virtual nga drive, ato na siyang i-unmount. So i-click nato otro ang Z, ano na siya Z, local Z, disk Z. Unmount lang na siya. Dayon exit ning Veracrypt. Tapos maora ni siya nga file, demo B H D X. So karon kanimo demo B H D X, pwede ra nimo ni siya i-copy tapos ibutang sa lain nga isulod nimo sa lain nga U S B flash drive, tapos inigbutang nimo didto saka ra day nimo ma-access ang imuhang file sa didto sa mga lain nga mga computer sa gawas, sa imong mga kailan. So di na nila ma-access kay encrypted man na siya. Okay, so karon mao to ang atong first nga ipakita nga video. Dayon next na akong ipakita nga video kay unsay kasagara mahitabo ug unsaon nimo pag-access um, after naka-restart ni imuhang computer or unsaon nimo pag-access gamit ang lain nga mga computer. Ay, unsaon nimo pag-access kung naka-restart imong computer or unsaon nimo pag-access sa lain nga mga computer. So sa karon mag mag-sample sa ta. Nag-connect ko diri og flash drive, U S B flash drive. Dahil ato ning kopyahon ning file ha. Kopyahon ako ni copy. Dayon i-paste nato diri sa sulod. So asu mag-assume ta nga moadto ko sa laing computer nga dili secure nga computer, mga kailan nako. Nya gusto na ako i-access ang akong mga sensitive nga mga files didto. Para masigurado gyud nga maski pag makuha nila ning akong flash drive, Ako siyang butangan og encryption. So ang atong gibuhat kay nagbuhat ang atong first nga gibuhat is uh, gabuhat og virtual drive. Then sunod kining virtual drive ato din gi-encrypt gamit ang Veracrypt. So dugang gyud siya nga security ug protected gyud kaayo imong file nimo. Isa mo sa mga essential nga kailangan buhaton sa isa ka information security nga tao. Kay kanang kabalo ta mo secure sa atong mga critical kaayo nga mga files like kanang imong password, imong username, mga website, mga data, mga impormasyon nga sekreto gyud kaayo. So kani ato ginabuhat ron is gina-secure gyud nato atong data. So ako sa ning i-restart ang computer, then kunuhay ang next ninyo nga makita kay mao na daw to ang pag-access sa lain nga computer. So okay, naa na diri ang file, no? Actually, pwede na nato ni siya i-delete ni dire. Pero ayaw lang. So ako ni siya restart. So balik ra ko mga taod-taod, mga pards. Sige, balik ako. Hello mga pards. So uh, naka-restart na ko. So i-assume lang nato kunuhay nga lain daw nga computer. Dayon atong i-access tong atong gibuhat nga encrypted virtual drive. So sugod sa ta diri sa mo siya, no? Mo na atong atong virtual drive nga encrypted. Let us manage dayon disk manager. So sa karon wala pa tong atong wala pa naka-mount ang atong gibuhat nga virtual drive. So ato na siyang i-attach. Then atong abrihan tong file nga naa sa flash drive demo B H T X. So, human na tong mount, raw pa na siya. So initially di na pa na siya ma-access kay encrypted man gud siya. Karon para ma-access na siya, ato na siyang i-mount para sa gyapon kaganina atong pakita nako ang video. Pili ta bisan nasa ra dira nga drive letter tata X. Pero man siya katong kuan virtual drive. Okay. Pagka-mount, pangutana na siya password. So i-type nato tong atong password. Hacker.
So na-mount na siya. So bali didto sa lain nga mga computer, pwede na dayon nato ma-access ang atong mga sensitive ug mga kuan kanang importante kay nga file didto sa ilahang computer. So example mo ni siya. So, di ba? Access na nato. Karon pag um, di na nato gusto i-access or gusto nato i-protect balik ang atong kuan, ang atong virtual drive, ato na siyang i-unmount una sa Veracrypt. Unmount, ato dayong i-detach ang virtual drive. Ay lang kalimot sa kuan na sa sequence ha. Unmount daan sa virtual drive, ah, sa unmount, unmount daan sa Veracrypt, dayon unmount sa ah, detach dayon sa computer management, disk management, detach nato siya, saka nato i-eject sa computer. Mao siya sequence sa pag pagtangtang. Um, mura man siya complex na paminawon pero wala man guy kuan gud, um, madali-dali nga pamaagi kung gusto gyud nato i-protect ang atong mga files. So mao ra to siya mga pards akong ika-share kaninyo. Ah, uh, may hinaot ta nga nag-enjoy mo and may tapod ma- ma-apply ninyo sa inyo ang mga files ug ma-apply ninyo sa inyong mga kuan sa inyong kaugalingon. Sige pards, bye-bye, paalam.